Pagkatapos ng animnapung taon ng paglalakad, pagtatrabaho at pag-aalaga ng iba, marahil ito na ang panahon para alagaan mo naman ang sarili mo. Ang katawan mong minsang malakas ay marahil ngayon ay mas madalas ng sumasakit, nangangalay, o tila ba mas mabilis mapagod kaysa dati. Pero alam mo ba, hindi ito ganap na wakas. Sa katunayan, ito ay isang panibagong simula. Basta alam mong anong ilalagay sa iyong plato. Kapag tumatanda ang katawan, hindi lang pisikal na lakas ang unti-unting nababawasan, pati rin ang tibay ng buto, linaw ng isipan, bilis ng paggaling, at kakayahang gumalaw ng may kumpiyansa. At ang tanong, may magagawa ka pa ba? Ang sagot, oo. Malaki ang magagawa ng ilang simpleng pagkain, lalo na kung ito ay tamang klase ng gulay. Marami ang nagsasabi, eh gulay naman yan, healthy na yan. Pero hindi lahat ng gulay ay pare-pareho ang epekto sa katawan ng isang senior. May mga gulay na mas mainam para sa kabataan at may mga gulay na tila isinulat mismo ng kalikasan para sa katawan ng lampas singkwenta o sesenta. Mga gulay na hindi lang nagbibigay ng bitamina, kundi aktibong tumutulong upang pabagalin ang pagtanda, palakasin ang buto, patalasin ang isipan, at bigyan ka ng enerhiyang hindi mo akalaing posible pa sa edad mo ngayon. Hindi mo kailangang magbago ng lahat sa isang iglap. Sa video nating ito, ilalahad natin ang pitong gulay na napakahalaga para sa mga senior na tulad mo. Hindi ito listahan lang. Bawat isa sa kanila ay may dalang kwento, agham, at dahilan kung bakit dapat silang isama sa iyong pagkain. Hindi araw-araw kung hindi kaya, pero paulit-ulit at may layunin. Kung minsan, isang tasang nilagang dahon lang ang kailangan para maramdaman mong hindi pa tapos ang laban. Isang dakot ng kulay berdeng kalikasan ang kayang magbago ng takbo ng araw mo. At minsan, ito rin ang dahilan kung bakit ka pa rin kayang tumayo ng tuwid, ngumiti ng may lakas, at maglakad sa direksyong gusto mo, hindi sa direksyong itinutulak ng katandaan. Kaya kung handa ka na, samahan mo akong kilalanin ang mga gulay na hindi lang bahagi ng hapagkainan, kundi maaaring maging lihim na sandata mo para sa mas mahaba, mas masaya, at mas malusog na pamumuhay. Igulay, broccoli. Si Mang Isko ay pitumpu't Anyos, dating karpintero sa probinsya ng Batangas. Habang buhay siyang sanay sa trabaho, sa pagbubuhat, sa pawis at alikabok, dumating din ang panahon na naramdaman niya ang biglaang panghihina ng katawan. Madalas sumakit ang kanyang likod, lumalambot ang tuhod, at napansin niyang parang nawawala ang sigla niya sa umaga. Akala niya, parte lang ito ng pagtanda. Hanggang sa isang araw, sa isang check-up sa health center, sinabihan siya ng nurse, "Tay, kung gusto niyo pong bumalik ang lakas ninyo kahit papano, subukan po nating baguhin ang pagkain." Simula noon, natutunan ni Mang Isko ang tungkol sa broccoli. Sa unay natatawa pa siya, hindi yan kinakain ng tunay na lalaki. Pero dahil sa pangakong baka makatulong ito sa kanyang nararamdamang panghihina, sinubukan niya. Ipinakilala sa kanya ang simpleng steamed broccoli, walang mantika, walang arte, pero puno raw ng sustansya. Isinama niya ito sa kanin tuwing tanghalian. Pagkalipas ng dalawang linggo, napansin niyang bumabalik ang lakas ng kanyang mga binti. Hindi na ganoon kabilis mapagod, at higit sa lahat, mas magaan ang kanyang pakiramdam. Hindi aksidente ang epekto ng broccoli. Isa ito sa pinakamakapangyarihang gulay pagdating sa anti-inflammatory properties, lalo na sa katawan ng mga senior. Ang tinatawag na sulforaphane na nasa broccoli ay isang natural na compound na tumutulong labanan ang tahimik na pamamaga sa katawan. Mga inflammation na hindi mo nararamdaman pero unti-unting sumisira sa ugat, kasukasuan at utak. Bukod dito, ang broccoli ay mayaman sa vitamin K at calcium na parehong mahalaga sa pagpapatibay ng buto. Sa edad na anim na pung taas, ang buto ay mabilis na nababawasan ng densidad. At kapag nabali, mahirap nang gumaling. Kaya't ang regular na pagkain ng broccoli ay hindi lang tungkol sa lakas. Ito ay tungkol sa pag-iwas sa mga pangyayaring maaaring sumira sa kalayaan mong gumalaw. Isa pa sa mga di alam ng karamihan, ang broccoli ay tumutulong sa sirkulasyon ng dugo sa mga binti. Ang mas maayos na daloy ng dugo ay ibig sabihin ng mas kaunting pamamanhid, mas mabuting balanse, at mas ligtas na hakbang. Para sa mga senior na gustong maiwasan ang mga aksidente tulad ng pagkadulas o pagkakatumba, malaking bagay ito. At huwag kang mag-alala, hindi kailangang magastos, hindi kailangang gourmet recipe. Simpleng steamed broccoli lang, tatlo hanggang apat na minuto lang sa mainit na tubig, ay sapat na para mapanatili ang sustansyang kailangan ng katawan. Iwasan lang ang overcooked o laging piniprito dahil nawawala ang bisa ng mga aktibong compound nito.
Bumalik tayo kay Mang Isko. Ngayon, tuwing umaga, hindi na lang kape ang laman ng kanyang tasa, kundi sigla. Hindi na siya hirap gumalaw sa kanyang bakuran. Sa tuwing tinatanong siya kung anong sikreto ng lakas niya, ngumiti lang siya at sasabihin, "Hindi ako bumata, natuto lang akong kumain ng tama." Kung narating mo na ang bahaging ito ng video, baka ikaw ang taong magiging dahilan kung bakit mas maraming senior ang matututo ng tamang pagkain. Kung naniniwala kang ang tunay na lakas ay nagsisimula sa loob, i-comment mo sa ibaba ang salitang panloob na lakas. Ang komento mo ay hindi lang salita, kundi paalala na kahit tahimik, may lakas pa rin tayong ibinabahagi. Dalawang gulay, alugbati. Ang alugbati ay madalas nating nakikita sa palengke. Minsan ay nakatambak lang sa gilid, walang label, walang presyo, at tila ordinaryo lang. Pero sa totoo lang, ang simpleng dahong ito ay isa sa pinaka-epektibong gulay para sa mga senior na nais manatiling malakas, malinaw ang pag-iisip, at masigla ang katawan kahit lampas na sa edad na animnapu. Ang alugbati, na tinuturing ding lokal na bersyon ng spinach, ay hindi lang basta salad o panggisa. Ito ay may taglay na mga compound na nakakatulong sa mga pinakamahalagang aspeto ng kalusugan ng matatanda: daloy ng dugo, lakas ng kalamnan at kalinawan ng isipan. Una sa lahat, ang alugbati ay mayaman sa natural na nitrat. Hindi ito masama, bagkus ito'y nakatutulong magpaluwag ng mga ugat sa katawan na nagreresulta sa mas malawak at maayos na daloy ng dugo. Para sa mga senior, ito ay mahalaga dahil habang tumatanda tayo, humihina ang ating sirkulasyon. Ang resultang nito, panghihina ng kalamnan, panlalamig ng paa at kamay, mabagal na reflex, at minsan kahit ang utak ay tila malabo o parang may ulap. Sa tulong ng alugbati, ang masiglang daloy ng dugo ay muling nagpapalakas sa mga bahagi ng katawan na unang naaapektuhan ng pagtanda. Lalo na ang mga binti. Isipin mo, mas malakas ang binti, mas kayang umakyat ng hagdan, maglakad ng mas malayo, o tumayo ng matagal. Isa itong simpleng gulay na tumutulong para muling makabalik sa dating lakas ang katawan. Bukod sa sirkulasyon, ang alugbati ay mayaman din sa lutein at folate, Dalawang nutrisyon na kilalang nagpapabuti ng memorya, bilis ng pagproseso ng impormasyon at focus. Sa isang pag-aaral sa mga matatanda, natuklasang ang mga taong madalas kumakain ng leafy greens gaya ng spinach ay mas bihirang makaranas ng mabilis na cognitive decline. Kumbaga, ang alugbati ay hindi lang pampalakas ng katawan, ito'y tagapangalaga rin ng iyong isipan. At para sa isang senior, ang mental sharpness ay kasing halaga ng pisikal na lakas, sapagkat ang utak na malinaw ay nagbibigay tiwala sa sarili, kasiguruhan sa kilos, at sigla sa pang-araw-araw. Ang kagandahan pa nito, madali lang itong iluto. Pwedeng igisa, isama sa munggo, ilahok sa tinola, o kahit ilaga at gawing bahagi ng sabaw. Walang komplikasyon, walang mahal na sangkap, at higit sa lahat, madaling hanapin saan mang sulok ng Pilipinas. Maraming gulay ang magaganda sa paningin pero kulang sa laman. Pero ang alugbati, kahit simple at mura, ay may taglay na lakas na pinapatunayan ng agham. Kung nais mong manatiling alerto, matibay, at malakas ang hakbang kahit sa edad mo ngayon, huwag mo nang balewalain ang dahong ito. Sa bawat kain mo ng alugbati, hindi mo lang pinapalakas ang katawan mo. Pinipili mong alagaan ang sarili mong dignidad, ang kakayahang mag-isip, magdesisyon, at gumalaw ng may kumpiyansa. Lahat ito kayang suportahan ng isang dakot ng berde mula sa kalikasan. Tres gulay, karot. Isa sa mga pinakapamilyar na gulay sa buong mundo at madalas ding makikita sa kusina ng maraming Pilipino, ang karot. Pero sa likod ng kanyang matamis na lasa at makulay na hitsura, may mga taglay pala itong benepisyo na tila isinulat mismo para sa mga taong lampas animnapung anyos. Ang karot ay mayaman sa beta-carotene, isang compound na nagiging vitamin A sa loob ng katawan. At alam mo ba kung gaano ito kahalaga sa pagtanda? Sa bawat taon na lumilipas, unti-unting humihina ang ating paningin. Yung dating malinaw na letra sa dyaryo ay lumalabo, ang mga hakbang ay nagiging alanganin dahil hindi agad maaninag ang paligid. At sa maraming kaso, ito ang nagiging simula ng panghihina ng kumpiyansa ng isang senior. Ang vitamin A mula sa karot ay tumutulong upang mapanatiling malinaw ang paningin, lalo na sa gabi. Pinoprotektahan nito ang retina at makula, dalawang parte ng mata na kritikal sa pagtanda. Sa katunayan, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga senior na may sapat na vitamin A sa katawan ay may mas mababang posibilidad ng pagkakaroon ng age-related macular degeneration, pangunahing sanhi ng pagkabulag sa matatanda.
Pero hindi lang sa paningin magaling ang karot, ito rin ay tagapagtanggol ng balanse at koordinasyon. Sa pagtanda, ang simpleng paglalakad ay maaring maging mapanganib kung hindi gumagana ng tama ang koneksyon ng utak, mata, at katawan. Ang mga antioxidant sa karot ay tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng mga ugat sa utak at katawan. Isang aspeto na madalas hindi napapansin, pero kritikal para makagalaw ng may seguridad. Bukod pa roon, ang karot ay may mataas na fiber content. Para sa mga senior na may problema sa digestion o may mataas na cholesterol o gustong kontrolin ang blood sugar, malaking tulong ito. Ang fiber ay nagbibigay ng tamang daloy sa tiyan, nagpapababa ng masamang kolesterol at pinipigilan ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Lahat ng ito habang nagbibigay pa ng natural na enerhiya na hindi mula sa matatamis o prinosesong pagkain. At huwag nating kalimutan, madali itong isama sa pagkain. Pwedeng hilaw bilang merienda, grated sa salad, hinalo sa sabaw o nilaga, o bahagyang steamed. Hindi kailangang gumastos ng malaki. Isa o dalawang karot sa isang araw, kahit tatlong beses sa isang linggo, sapat na para maramdaman ang pagbabago. Sa panahon kung kailan ang maraming tao ay humahanap ng mamahaling suplemento o gamot para manatiling malusog, minsan ang sagot ay nasa palengke lang. Ang karot ay isa sa pinakasimpleng paraan para alagaan ang paningin, panatilihin ang balanse, at palakasin ang katawan. Lahat ng ito ay mahalaga para sa isang senior na nagnanais ng malayang pamumuhay hanggang sa mga darating na taon. Ang bawat kagat sa karot ay parang simpleng hakbang, pero kapag pinagsama-sama, maaaring maging daan ito para sa mas ligtas, mas malinaw, at mas makabuluhang paglalakad sa landas ng pagtanda. Ikatlong gulay, malunggay. Si Aling Teresita ay animnapu't walong anyos at lola ng anim na apo. Araw-araw siyang nag-aasikaso ng bahay, nagluluto, naglalaba, at minsan ay sinasamahan ang mga apo sa paaralan. Ngunit may mga panahong pakiramdam niya ay parang naubos na ang kanyang enerhiya. Parang kahit simpleng pagwalis ay nakakapagod at ang dating mabilis na kilos ay nagiging mabagal at matamlay. Sa simula, inakala niyang normal lang ito sa edad niya.
Pero nang magsimulang sumakit ang kanyang mga daliri at mahirapan siyang humawak ng baso o magbukas ng bote, napaisip siya, ganito na lang ba talaga habang buhay? Isang kapitbahay ang nagbanggit sa kanya ng malunggay, hindi bilang sangkap sa tinola, kundi bilang araw-araw na pagkain na kayang tumulong sa kanyang nararamdaman. Sinubukan niya. Sa bawat lutong monggo, sabaw, at kahit sa sinangag ng umaga, isinasama niya ang pinatuyong malunggay na inilalako sa kanto. Pagkalipas ng dalawang linggo, napansin niya ang pagbabago, hindi biglaan. Pero ramdam niyang mas magaan ang pakiramdam niya. Mas alerto siya pagkagising. At higit sa lahat, hindi na siya hirap sa mga simpleng gawaing bahay. Parang bumalik ang sigla ko, ani niya. Ang sekreto ng malunggay ay nasa taglay nitong mga bitamina at protina. Isa ito sa iilang gulay na may complete amino acids. Ibig sabihin, may sangkap itong ginagamit ng katawan para mag-repair ng muscle at tissue. Sa edad animnapung taas, kung kailan natural na humihina ang kalamnan at buto, mahalaga ang ganitong klaseng nutrisyon. Bukod pa riyan, ang malunggay ay sagana sa vitamin C, calcium, iron, at magnesium. Mga mineral na hindi lang nagpapalakas sa katawan, kundi nagpapalakas din ng immune system, nagpapabuti ng tulog, at tumutulong sa tamang paggana ng puso. Ang malunggay ay parang natural multivitamin pero galing mismo sa bakuran. Sa katunayan, maraming pamilya sa Pilipinas ang may tanim nito sa likod ng bahay at madalas ay hindi pinapansin. Pero kung iisipin, ito na pala ang matagal nang nandyan na tulong na hindi natin ginagamit ng lubos. Para sa mga senior, ang malunggay ay higit pa sa sahog. Isa itong sandata laban sa pagod, panghihina at pagkasira ng resistensya. Kung gusto mong manatiling masigla, mas alerto, at hindi basta tinatamaan ng karamdaman, ito ang gulay na dapat hindi nawawala sa iyong lingguhang pagkain. Si Aling Teresita ngayon ay mas masigla. Hindi na siya naiilang lumabas ng bahay at minsan pa nga'y nagkukusa siyang tumulong sa senior Zumba sa barangay. Kapag tinanong siya kung anong sikreto niya, simple lang ang sagot niya. Hindi ako bumabata, pero ginagawa kong panalo ang bawat taon. Limang gulay, kalabasa. Sa dami ng makukulay na gulay sa palengke, isa ang kalabasa sa pinakanakasanayan na ng maraming Pilipino. Mura, madaling lutuin, at masarap ipares sa halos anumang ulam.
Pero alam mo ba, ang kalabasa ay hindi lang pampalasa sa ginataan. Isa ito sa pinakakumpletong gulay para sa mga senior na gustong manatiling matibay ang katawan, malinaw ang paningin, at maayos ang blood sugar kahit sa edad na animnapu pataas. Una sa lahat, ang kalabasa ay sagana sa beta-carotene na siyang pinagmumula ng vitamin A. Kapareho ito ng benepisyo ng karot, pero mas mataas ang konsentrasyon ng antioxidant compounds. Sa madaling salita, ang kalabasa ay parang kalasag para sa mga mata. Pinoprotektahan nito ang iyong paningin laban sa macular degeneration, lalo na sa mga oras ng gabi kung kailan mas delikado ang pagkadapa o pagkatisod para sa mga nakatatanda. Pero hindi lang mata ang binabantayan ng kalabasa. Isa rin ito sa mga gulay na may zeaxanthin at lutein, mga compound na hindi lang para sa paningin, kundi pati sa utak. Nakakatulong ito para sa mas malinaw na pag-iisip, mas mabilis na reflex, at mas mababang panganib ng pagkakaroon ng cognitive decline o pagkalimot. At kung ikaw ay may problema sa blood sugar, tulad ng karamihan sa mga senior, magandang balita ito. Ang kalabasa ay may mababang glycemic index, ibig sabihin, hindi ito agad-agad nagpapataas ng asukal sa dugo. Sa halip, pinapabagal nito ang pag-absorb ng sugar sa katawan, kaya't mas stable ang iyong enerhiya at hindi ka biglang hihina o mapapagod. Bukod sa lahat ng iyan, may taglay din itong fiber na mahalaga sa digestion. Sa edad na ito, ang constipation o kabag ay madalas na reklamo. Ang simpleng serving ng kalabasa, nilaga, ginataan o ginisa, ay malaking tulong para sa mas regular na pagdumi at mas gaan sa tiyan. Isa pang benepisyo ng kalabasa ay ang pagiging versatile. Pwede itong ilahok sa sopas, gawing mash, isahog sa monggo, o iprito bilang fritters. Hindi ito boring. Sa bawat paraan ng pagluto, nananatili pa rin ang sustansya basta't hindi ito overcooked o sinabayan ng sobrang mantika. Kaya kung iniisip mong dagdagan ang lakas ng katawan ng hindi umaasa sa gamot, baka ang sagot ay nasa palengke lang at nasa kaldero mo tuwing tanghalian. Ika-anim na gulay, talbos ng kamote. Madalas nating nakikita ang talbos ng kamote sa palengke, nakabundle, kulay berde, at minsan ay dinadaanan lang ng mga mamimili. Pero alam mo ba, ang simpleng dahong ito ay isa sa pinakamabisang gulay para sa mga senior na gustong mapanatili ang lakas, ginhawa sa katawan, at sigla ng pakiramdam araw-araw.
Ang talbos ng kamote ay sagana sa antioxidants, partikular ang tinatawag na polyphenols at flavonoids. Ang mga ito ay lumalaban sa oxidative stress sa katawan, isang tahimik na proseso na nagpapabilis ng pagtanda, nagpapahina sa immune system, at maaaring magdulot ng chronic fatigue o panghihina ng katawan kahit hindi naman masyadong pagod. Bukod pa riyan, ang talbos ng kamote ay mayaman sa vitamin C, vitamin A at iron. Napakahalaga ng mga ito sa mga edad animnapu pataas. Ang vitamin C ay nagpapalakas ng immune system, tumutulong sa paggaling ng mga sugat at nagpapababa ng inflamasyon. Ang vitamin A naman ay mahalaga para sa paningin, habang ang iron ay tumutulong sa pagbuo ng hemoglobin, kaya't mas maayos ang pagdaloy ng oxygen sa katawan na siyang nagdadala ng enerhiya. Hindi lang yan, ang talbos ng kamote ay may natural na epekto sa pagkontrol ng blood sugar. Para sa mga senior na may diabetes or gustong maiwasan ito, malaking tulong ang regular na pagkain ng talbos bilang bahagi ng sabaw, ginisa o simpleng nilaga. Ang mataas nitong fiber content ay nakakatulong upang mapabagal ang absorption ng sugar sa dugo, kaya't mas steady ang energy at hindi agad mapagod ang katawan. Ang isang benepisyo na kadalasang hindi napapansin ay ang epekto ng talbos ng kamote sa kalusugan ng bituka at tiyan. Dahil mataas sa dietary fiber, tumutulong ito sa regular na pagdumi, pag-iwas sa kabag, at pag-aalaga sa gut bacteria. Isang aspeto na malaki ang koneksyon sa mental clarity at emotional balance ng matatanda. Mura, masustansya, madaling lutuin, at higit sa lahat, lokal. Para bang sinadya ito ng kalikasan para sa katawan ng Pilipinong senior. Kaya't kung naghahanap ka ng gulay na hindi lang pangtawid gutom, kundi tunay na pampalakas ng katawan, huwag mong palampasin ang talbos ng kamote. Pito na gulay, sayote. Si Lolo Ben ay pitumpu't apat na taon, dating driver ng jeep sa Maynila, pero ngayon ay mas tahimik na ang pamumuhay niya sa Bulacan. Hindi na siya masyadong lumalabas, pero bawat umaga, maaga pa lang ay nasa likod bahay na siya. Nagdidilig ng mga tanim, isa sa mga inaalagaan niya, sayote. Nung una, simple lang ang dahilan, gusto niya ng masarap na gulay na pwedeng igisa o ilaga.
Pero sa paglipas ng panahon, napansin niya ang isang bagay. Kapag madalas siyang kumain ng sayote, mas magaan ang katawan niya, mas madali siyang nakakatulog, at higit sa lahat, hindi na siya gaya ng dati na laging masama ang pakiramdam pagkatapos ng tanghalian. Ang sayote, bagaman simple at halos hindi napapansin, ay may taglay na sustansya na mahalaga para sa mga senior. Una sa lahat, ito ay mayaman sa vitamin C. Alam nating lahat na ito ay nagpapalakas ng immune system. Pero sa mga matatanda, may dagdag pa itong benepisyo. Tumutulong ito sa pag-regenerate ng mga selula at sa mas mabilis na paggaling mula sa simpleng sugat, pasa o sakit sa katawan. Bukod dito, ang sayote ay banayad sa tiyan. Para sa maraming senior na may problema sa digestion, tulad ng kabag, acidity o constipation, napakainam ng sayote. Mayroon itong natural na diuretic effect na tumutulong sa katawan na mailabas ang sobrang tubig at asin, kaya't malaki rin ang naitutulong nito sa mga may alta presyon o problema sa kidney. Ang sayote rin ay halos walang calories, kaya't kung ikaw ay may iniindang diabetes o gustong mapanatili ang tamang timbang sa pagtanda, malaking bagay ito. Mababa ang glycemic index nito at mataas sa water content. Kaya kahit marami kang makain, hindi mo mararamdaman ang kabigatan o pagkaantok. Isama mo pa riyan ang mga simpleng lutuin, ginisang sayote, sinigang na may sayote, o kahit inihaw na may konting bawang. Kayang-kaya sa budget, kayang-kaya lutuin, at higit sa lahat, hindi kailangang mahirapan ang katawan mo para matunaw ito. Balik tayo kay Lolo Ben. Hindi niya ipinagmamalaki ang ginagawa niya. Wala siyang malaking speech tungkol sa healthy living. Pero sa bawat pagtanim, sa bawat lutong gulay na siya mismo ang nag-aani, ipinapakita niya na ang kalusugan ay hindi kailangang mahal o komplikado. Minsan, nasa simpleng sayote lang ang sekreto. Ang katawan ng senyor ay hindi humihingi ng sobra. Gusto lang nito ng sapat. At kung iyon ay manggagaling sa likas at natural na pagkain, bakit pa hihintayin ang sakit bago kumilos? Ngayong narinig mo na ang pitong gulay na kayang tumulong sa katawan, isipan, at lakas ng isang senior, marahil ay may tanong ka. Kaya ko pa ba talagang magbago sa ganitong edad?
At ang sagot namin ay simple, oo. Dahil ang pag-aalaga sa sarili ay walang pinipiling oras at ang bawat hakbang mo ngayon ay may kakayahang baguhin ang kalidad ng mga darating mong taon. Ang bawat gulay na ating tinalakay, mula sa broccoli hanggang sayote, ay hindi lang basta pagkain. Sila'y paalala. Paalala na kahit anong edad mo, may magagawa ka pa. Na ang katawan mo, kahit pagod, kahit lumalamig na ang mga daliri mo tuwing umaga, ay hindi pa sumusuko. At kung kaya mong alagaan ito ng may pagmamahal at disiplina, kaya pa rin nitong sumabay sa'yo, sa lakad, sa galaw, sa saya. Walang himala sa gulay, walang isang subo na biglang magpapabata sa'yo. Pero ang kagandahan nito, kapag pinili mo sila araw-araw o kahit paunti-unti, ang epekto ay parang patak ng ulan sa lupa. Hindi mo agad makikita pero ramdam mo. Minsan gumagaan ang katawan, minsan mas malinaw kang makaisip, minsan mas magaan ang loob mo at mas may gana kang makisama sa iba. Hindi ito tungkol sa mahigpit na dieta. Hindi rin ito tungkol sa pagsunod sa uso. Ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa katawan mong nagsilbi sa iyo ng ilang dekada. Sa pagbibigay ng karapat-dapat na pagkain, hindi lang para mabusog, kundi para lumakas. Kung isa ka sa mga naniniwala na ang tamang kaalaman ay kayang magbago ng buhay, huwag mong hayaang dito lang magtapos ang kwento mo. Marami pa tayong pwedeng pag-usapan tungkol sa pagkain, kalusugan, at tamang pamumuhay habang tumatanda. At kung sa tingin mo'y may kakilala kang senior na maaring makinabang sa mga ito, ibahagi mo ang video na ito sa kanya. Na hindi natin alam. Baka ito ang simula ng pagbabago sa buhay niya.